Yes, of course, Mariby Feda.
Eto na ang mga linisin. Ayan, umpisahan sa terrace hanggang dyan. Ayan, maliit lang pero naku po, sakit din sa baywang maglinis. Kasi hindi naman basta linis-linis lang. Kailangan natin kulikutin yung mga kaloob-looban niyan. Yan, tulad niyan. Yan, tulad niyan. Wakisin yung mga kurtina. Ayan, ang kabuuan ng sala. Ayan ang mga linisin. Maliit lang pero nakakasakit din sa baywang. Kasi imamap mo pa yan. Isa-isahin pag punas yung upuan. O, tulad niyan. Mm, tulad niyan, lilinisin pa. Mm, eto pa.
San. Ito naman, sa kwarto namin. Mukuanta. Saka. Ayan.
Siyempre, starring talaga yung pool namin. Ayan. Ayan, ito na yung kabu- kabuuan ng kwarto. Ayan yung mga ukay-ukay. Sige, pili na. Siyempre, yung Hello Kitty namin. Bantay sa pintuan. Ayan siya. Ganyan kagulo. Eto naman, pagbukas mo ng pintong maliit dyan, yan na yung terrace namin sa taas. Paglabas sa kwarto. Makikita natin dyan yung boarding house ni Papa Rudy. Ayan. So, paglabas mo sa kwarto namin, may maliit na pinto. Ayan, may terrace. So, ito yung pinto namin. Pababa. Bubukas. Sasara. Ito naman yung pinto para lalabas sa terrace.
Okay, ito na nga. Umpisahan na nating magwalis ng magwalis ng magwalis.
Ayan. So, ayan na yung kabuuan.
Pagpag, sige, pagpag.
So, magulo muna siya.
Walis, walis.
No?
Ayan, sige, walis, walis. Ayan, sige, walis pa. Ito yung pag isang beses sa isang linggo bago makapaglinis ng talagang linis na totoo. Yun bang general cleaning kung tawagin sa English. Wow ha, English talaga. <laughs> Hindi nga, kasi sa isang linggo, syempre may pasok tayo, no? May mga trabaho tayo.
Makapaglinis talaga tayo yung talagang matawag na linis, eh, talagang Sabado lang. Kasi pag Linggo, pahinga naman. Kasi yung pasok, Lunes hanggang Biyernes ang ating trabaho. Kaya ang linis ng bahay, general cleaning, ay tuwing Sabado naman. Tuwing Linggo, eh, pahinga na yan. Chill-chill na lang yan. Ganun mga kafeda. Eto yung buhay talaga naman. Ayan, sige, walis. Sige, walis dito, walis doon. Saan yung sulok? Sige, hanapin kung saan pang alikabok sa sulok. Ayan. Sige, pagpag, walis, pagpag, walis. Wala na. Mm, ayan. Ganun. Oh, may sinaing pa. Baka luto na. Tingnan muna natin. Ayan. Mm, ulit. Ayan, walis na naman. Sige, walis, walis. Sige, walis. Ayan. Sige. Walis, walis ng walis. Ayan. Syaro. Di pa na mawalang abog. Mm, nanata sa sala. Diyan na tayo sa sala. Siyempre, ayan, ayusin muna natin yung makita talaga yung dumi kung gaano kaalikabok. Siyempre, yung ip-ip namin na aso kasi labas-pasok. Ayan. Siyempre, hindi marunong mag